Kain guys! Diyan oh. Itlog lang, torta, at saka uh, dinaldalem. Trip-trip lang dito sa tabing ilog with my daughter and my this one. <laughs> Yan, trip-trip lang po. Ayan oh. Ha. Ay, simple lang. Masarap kumain sama-sama. Ito yung ambience, oh. Mountains, Sleeping Beauty, and of course the river. Ang ganda ng ambience. Para maiba naman pag ano. Kasi kasanayan natin sa hapagkainan. Pero masaya kasama ko pamilya. Kain guys. Nilagang itlog. Mm. Yummy. Kain po tayo. Nasasabayan ng orange juice. Yan o. Wow.
Awan si Dan pa?
Tignan mo. Kayat mo pa eh?
Oo.
Buka na.
Sumubukan ka.
Kulang sa'yo. Buklis ka. Kulang mo na isa, ano, kalahati na lang.
Nya nagdigos ka pala eh.
Oo.
Hmm.
Maraming talaga mulmulong dahil tao nga dahil. Tamne, nagbalbalinan na. Sa tangke.
Ayun o, sarap po. Kahit itlog lang. Mapal ka.
Kastoy lang.
Kumuha pa kayong kanin dun, oh.
Small world. Naubos ang sabaw, simot. Patak na lang. Bye, digo. Yung digo po sa Ilocano, ay sa Tagalog, Ilocano yun eh, sabaw. Yan. Nakalimutan ko ano, tinidor. Nahirapan tuloy ako kumain. Nagkamay na lang sana ako. Mas bet ko ma. Hmm. Mamaya pong alauna may klase na ako. Kaya lang nag-trip kami. Dito kami sa tabing ilog. Kakain ng lunch.
Wala man ako ti saka.
Nagbabad ka na. Ikaw. Saw-saw magsakam ta.
Kasi yung kasama ko po nag-ano, namimingwit ng isda. Kaya dito na kami nag-decide. Mamaya may pang-ulam na kami, yung nabingwit na fish, isda.
Inaw.
Mga tilapia, at kung ano-ano pa.
Inaw ito mapagtigam na tao. Banit ka talaga ha. Aya ang gangag tapi sa wita. Tanang ibang banit tungang. Takalang tagdag. Takalaeng. Talaeng.
Hmm, ah.
Takalaeng ta. Na?
Hmm.
Adalam day ta. Ala. Ita kalaeng nagtugaw ang kababanitin niya. Bambanita kita.
Simot guys.
Ita ko nagkakita ito nga.
Perfect.
Pumanaw kita lang mas.
Nakailang ka na? Meron na?
Meron na. Mga sampu.
Malalaki?
Sagkalong ramay.
Kain!
Sagkalong ramay.
Isa pa.
Sino yan? Pinsan mo? Na? Hindi.
Bye guys. Happy lunch. God bless you all.